Ano ang visual disability?
Tumutukoy sa kondisyon ng paningin na hindi maayos na nagagamot ng salamin, gamot o operasyon at nakakaapekto sa kakayahan ng isang tao na makakita, magbasa o makilala ng malinaw.
Ano ang mga uri ng sakit sa mata?
Cataract, paglabo ng lente ng mata.
Glaucoma, mataas na presyon sa mata.
Retinal detachment, pagkakahiwalay ng retina.
Diabetic retinopathy, epekto ng diabetes sa retina.
Macular degeneration, degenerasyon ng gitnang bahagi ng retina.
Severe refractive error, matinding malabong paningin.
Anong doktor ang dapat lapitan?
Ophthalmologist, medical eye doctor, surgery, disease management, optometrist, vision, correction, eyeglasses, basic tests, retina specialist, specialized ophthalmologist, retinal diseases, low vision specialist, support sa malabong paningin assistive tools, orientation.
Huwag husgahan ang hindi mo nakikita. Baka mas malinaw pa ang paningin nila kaysa sa atin. Follow BossLekem for more.